Hello mga kainday, welcome back to my vlog. Ayun nga mga kainday, dalawa lang po yung kailangan natin tandaan sa ating araw-araw na ginagawa dito sa pagiging content creator. So ayun po, based on my experience po mga kainday, kailangan talaga pinag-aaralan natin lahat-lahat pala. Kasi nakita ko siya doon sa nangyari sa akin sa violation ko nung nakaraan. 'Di ba nagkaroon ako ng violation, tapos may ewan ko ba, ba't nagkaroon din ng pagkakataon na napanood ko yung review na yon, yung upload ng isang content creator. So nagtaka rin nga ako mga kainday dahil yung aking mga video is kaunti lang yung views. So hindi pa talaga siya ganun kalakas noon. Hindi pa siya puro 100 plus lang, ganyan, hanggang 200, hindi siya tumataas ng ganon. Pero sabi niya doon sa kanyang video, ang kailangan mong gawin bago ka mag-upload sa umaga, makipag-engage ka muna. Tapos, mag-upload ka. Kahit 10 engagement, yung engagement na pinanood mo, tinapos mo, nag-comment ka at nag-react. Yon, yung apat na yon. Pinanood mo, tinapos mo, nag-comment ka at nag-react. Sigurado, pasok yan. Makasampung ganun ka na ano, na ginawa mo bago ka mag-upload. Automatic po yan. Ipapakalat ni Algo ang iyong mga video. Dahil gumagawa ka ng proper engagement. Tapos, after mong mag-upload, di ba, naka-engage ka na, nag-upload ka na. Ganun ulit yung gagawin mo. Mag-i-engage ka ulit. Yun lang pala mga kainday. At lagi ko na siya, napansin ko ito ngayon, mula nung na-violation ako, naalala nyo yun, nung nag-upload ako ng video na mayroong problema yung account ko. Mula nung nangyari yon, tapos napanood ko yung upload ng content creator na yon, ginawa ko siya lagi. Ngayon, tingnan nyo, mayroon na akong video na umaabot ng 500 views, tumataas na siya. 600, 500, ganyan. Mayroon na rin akong 1.3 na views. Siguro, kung itutuloy-tuloy natin yan, kaya maaga pa lang din, nag-share na rin ako sa naranasan ko dahil marami akong mga kasabay na mga bagong content creator na halos 3 linggo pa lang na na-monetize. Talaga siguro pong tataas kapag ganun po yung ginawa natin. Proper na engagement at saka original content. Pangit po talaga mag-a-upload tayo ng ano pala, ng ini-edit-edit natin na hindi sa ating video. Naku po, iwasan na po natin yan kasi mahirap pala. Buti na lang nga at hindi ako naband eh. Tsaka parang pinagbawalan nila dahil sa political, di ba yung sa flood control yung inano ko nun. So ayun nga mga kainday, maraming salamat at nag-thank you rin ako po. Thank you po doon sa napanood ko na ano. Alam ko naman maraming mga content creator na nag-upload ng ganun. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa kanila kasi malaking tulong po yun sa amin, lalo na sa mga bago. Yun lang guys, maraming salamat.